Hi everyone! Hello! Kumusta kayo? <laughs> Ito, magvo-voice over tayo dahil yung ating naunang video ay maraming nagki-claim ng copyright. Oh my goodness! Baka mamaya maban na naman tayo dito kay Lolo Mets. Nako, masyado naman. Anyway, itong video na to, wala akong pakialam, no? Pero kasi mahalaga sa akin ang video na to kaya ayoko siyang mawala. At ayoko namang may makishare sa akin dito ng mga ads, ads, ads kung ano-ano pa yung nandyan. Anyway, so ito po yung aming celebration family gathering during fiesta ng Barangay Taligaman, Butuan City, celebration of kapistahan ng Senior San Roque. So, thank you and shout out to our auntie, Auntie Lisa, for hosting this event. So, ayan, ang dami-dami namin, mga tiyahin, mga tiyuhin. Shout out sa mga pinsan ko, mga pamangkin, ang dami namin guys. Pero hindi pa yan yung kabuoang numero. <laughs> Hindi pa yan, ang dami-dami namin. So, sa mga auntie ko, namin pala, so si Auntie Lisa, si Auntie Yami, si Auntie Gamay, si Auntie Dako, si Auntie Ilsa, si Auntie Alma. Sino pa? Mayroon pa ba akong hindi na-mention? Kasi marami sila eh. Sa mga tiyuhin naman namin, nandyan si Uncle Ibing, si Uncle Peter, at sino pa? Hindi ko na maalala. Nandyan din yung pinsan nila, tiyuhin namin sa magpinsan, si Uncle Dexter, kasama ang kanyang wife, tsaka yung kanyang anak. Kasama din ang nanay niya, si Tia Mina. So we were all having fun during that time kasi ang saya-saya, ang dami naming magpipinsan, ang dami naming mga pamangkin sa pinsan. Meron din, nandyan din yung pamangkin ko doon sa anak ng sister ko. Bali, apo na ng sister ko pala. Apo ba? O anak? Eh, ewan ko. Ang dami namin guys. Ano, ayan, nagkakatuwaan <laughs> yung tiyahin ko. Ayan, si Auntie Alma yan. <laughs> Nawala kasi yung live ko kanina. Natakot yata yung signal sa kanya. <laughs> Ay, nako po. Ayan, si Auntie Gamay. Ayan, kaway-kaway naman tayo dyan. Ayan naman, si Uncle Ebeng. Galing yan ng Manila din, no? Kakababa lang niya sa barko last August 1. At ito naman si Uncle Dexter, tsaka yung asawa niya at ang baby niya. Yan, yung The Queens. Yan sila ang The Queens ng Dolera family. Yan, si Nanay. Ay, nako, yan si Tia Mina. Ayan yung naka-white. Ayan, si Nanay naman yung naka-black. Actually, lula ko na yan, guys. Sa kanya ako lumaki. <laughs> Ayan, makulit yan. Kala niyo ah, maliit yan, pero makulit yan.
Kanay? Nakadungog pa ka? Kuyaw kay nanay da.
Buyag. Dapat naghagok paswawang dito sa kuan.
So ayan, ang dami-daming bisita niyan, yung iba nasa likod. Natawa naman ako kasi umaga pa lang, si Auntie Lisa naghahanap na kung nasaan na daw ako. Tapos naghanda daw siya ng dalawang lechon at maraming pagkain kasi ina-anticipate niya na magdadala daw, <laughs> baka daw yung bisitang dadalhin ko ay equivalent ng dalawang multicabs. Ala ka dyan! <laughs> Dalawang multicabs. Eh, ang nangyari, <laughs> eh, pumunta kami doon. Wala, galing na kami sa ilang bahay doon na binisita namin. Mismong ako, pag ako lang ang dumating tsaka yung asawa ko, si Mister. Tapos nung dumating kami, wala na, super busog na. Hindi na ako nakakain ng hinanda niya. <laughs> Natawa nga ako. Sabi ko, ano? Dalawang multicab? Eh, baka dalawang tao. Ako at ang asawa ko. <laughs> Tsaka hindi na rin makakain kasi wala na, wala nang space. Naku naman, ito laki ng tiyan. Wala nang space. Yung tiyan ko talaga, busog na. Tapos nga, hindi na nga ako uminom kasi nga wala na, wala na, wala na akong mapaglagyan talaga. Yung sayaw ko nga dyan, ako hindi ko na halos maigalaw <laughs> yung bewang ko. Parang hindi na yuyupi, hindi na ano yung, hindi na nafo-fold yung ano ko, yung baywang ko. So ayan yung mga pinsan namin na talagang nandiyan lagi yan kapag may okasyon, may family gathering kaming gagawin, nandyan yan sila. No po? So, ito po yung mga pinsan kong malalapit lang kasi nakasurround lang sila sa ano, sa bahay ng lola ko. Ayan, kinukuha na ako ng tiyahin kong maganda dyan kasi gusto niyang sumayaw ako. Eh, ako'y nag-video-video lang sa kanila kasi wala na nga eh, mabigat ang tiyan ko. Hindi pa natutup, hindi pa nagfo-fold. So ano na, oh, sige, sayaw lang day, bahala kayo dyan. Basta ako may electric fan. <laughs> Kasi nahihirapan akong ano, ang init-init, nahihirapan ako, parang hindi ako makahinga kapag ako'y pawis na pawis na. O ayan, sige lang. Okay, laban lang yan. Basta ako may dala-dalang chargeable ano yan, chargeable hindi electric fan. Ewan ko anong tawag dyan. Ano, yung anong tawag dyan? Di ko alam. Kayo na ang magpangalan dyan ako. Ang hirap mag-voice over kasi ito naman talaga si Mita nakakainis. O ayan, si Uncle Dexter humahataw na. Ay, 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 sino ba yung ay, ayan yung si Idana. Naku po, ala, ang galing gumiling pala nite. <laughs> May tinatago pa lang ano si Idana, oh, may tinatago pa lang ano, talent. Ay, ay, naku, ano yan? Makarina ba yan, Uncle Dexter? Ayan, napasayaw na si Uncle Dexter tsaka si Uncle Ebing. Naku po, ayan. Paypay is life. Nako talaga naman. Ayan, si Dayan din humahataw, may tinatago. Talaga naman, may tinatago ang lahat. Ayan, push na yan. Mag-showdown kayo dyan. <laughs> Bahala kayo dyan. Basta ako, pa ano lang ako, pa fun, fun, fun lang. Ganyan. Kasi nga, ang init. Grabe. Tagatawa lang dapat. Taga-video nga lang ako eh. Kaso, Hinila ako eh, pinapasayaw. Sabi ko, sige, kinding-kinding na lang kasi talaga yung gumagalaw sa akin, yung aking mga paa na lang. Kahirap talaga, ang bigat na sa tiyan. Hindi pa nga ako uminom dyan kasi wala na mapaglagyan. Punong-puno na ay. <laughs> Si Uncle Dexter parang batang nakawala sa lungga eh, no? Parang isang taong hindi nakalabas ng bahay at ngayon nailabas ng bahay. Naku po, para siyang ano, anong tawag doon? Yoyo? Hindi yan yoyo eh. Para siyang kasing ba? Ano ba yan sa Tagalog ang kasing? Kahirap talaga mag-voice over eh. Pahamak talaga ito si Lolo Mets. Kaya ayan guys, ito very ano to, memorable moment, no, that we need to cherish.